Alam ko po, Panginoon, na ako'y binantayan ninyo at inalagaan ng buong magdamag.
Fear not.
Haharapin ko po, Lord, ang araw na ito na puno ng pag-asa sa aking puso't isipan, sa aking buong pagkatao, sa aking buong araw ngayon. Alam ko po, Lord, na hindi mo ako iiwan ngayong araw na ito at patuloy niyo akong sasamahan at bibigyan ng guidance. Maraming salamat dahil ginising mo ako ngayong umagang ito at alam ko ang araw na ito ay magiging blessed dahil andyan ka, Lord. Punuin niyo po, Lord, ng kasiyahan o joy ang aking puso. Ipaalala niyo po sa akin kung gaano ako ka-blessed sa araw na ito. Lagyan niyo lagi ng dahilan ang aking kasiyahan at mga dahilan kung bakit magiging thankful po ako. Kapag pumasok na po ang problema sa aking araw ngayon, i-remind niyo po ako ng inyong pagmamahal, ng inyong presensya, ng inyong kabaitan, ng inyong pag-aalaga, na kayo po ay laging andyan para ako'y alalayan. Kapag ako ay nanghihina, ipaalala niyo po sa akin na lagi po kayong andyan para ako'y tulungan, para ako'y alalayan, para ako'y alisin sa isang problemadong sitwasyon. Lord, kapag naalala ko ang aking problema, please remind me that you got me, that everything will be okay and fine. Please remind me also of my purpose. Kung bakit ako nasa mundo, kung bakit ako nabuhay, kung bakit ako andito para sa araw-araw, para paglingkuran kayo at mahalin.